Ako po si Noel Capacio sa Jeddah, Saudi Arabia, kaagapay ng serbisyong O F W.
Serbisyong O F W.
Narito na ang programang Agapay ng mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa, hatid ng F E B C Radyo T V at ng Global Filipino Movement, Serbisyong O F W.
Happy Friday, Kaagapay. Ngayon ay unang Friday ng buwan ng Marso. Napakabilis po. Good morning, good afternoon, at good evening sa iyong nakikinig sa Middle East countries, Amerika, Europe, at sa iba pang bahagi ng Asia. Tayo po ay maglilingkod muli sa ating kababayang O F Ws at kanilang mga pamilya. Kaya samahan mo kami sa mahigit kalahating oras ng makabuluhang payo para sa mga overseas Filipino workers. Ito po ang inyong Pastor Harold Cruz at kasama po natin si...
Ate Melissa Cruz.
Magandang umaga rin sa eleven forty-three D C M R Santiago, Isabela. Happy listening din sa mga nasa twelve thirty-three D Y V S Bacolod at sa kanilang mga production staff on duty. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan sa kabila ng naging pagdaan ng Bagyong Odette. Naririnig din po ang serbisyong O F W sa Pinoy Connection sa ating YouTube channel, F E B C Radio T V. Sana po ay mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at sa cable channel, Channel one eighty-five sa Cignal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng G C T V. Halina't samahan niyo kaming maglingkod sa ating mga kababayang Pinoy sa bayong dagat at sampu ng kanilang mga pamilya dito lang sa Serbisyong O F W, F E B C Radio T V, miyembro ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Mag-abroad ay di biro. Balak na magtrabaho sa ibang bansa, mga negatibo at positibong epekto nito sa buhay mo. Mag-abroad ay di biro.
Mag-abroad ay hindi biro. Pinapag-usapan po natin ano ba ang mga issues kung kayo po ay magde-decide na kayo ay maging isang O F W family, kung aalis si nanay o si tatay. Napakahalaga na ating pong inaalam kung ano ang mga pros and cons ng isang journey ng isang tao, isang Filipino na magiging O F W.
Amen. And kamusta naman po kayo mga kababayan nating O F W? Sana kayo ay nasa magandang kalagayan. Patuloy na uh, iniingatan ang inyong kalusugan, maging ang inyong mental, emotional, financial at spiritual health.
Ngayong March twenty twenty-two, ang theme natin ay muling pagsibol. Uh, sabi sa Mateo thirteen twenty-three, ngunit ang mabuting lupang hinasikan ng binhi ay ang mga taong nakikinig sa salita ng Diyos at nakakaunawa nito. Kaya namumunga ito sa kanilang buhay.
Alam mo, napakahalaga na malaman natin ang kahalagahan ng salita ng Panginoon sa buhay ng isang tao at ito ay maitanim at ito ay mamunga.
Amen. Mm.
At yung mga practical na mga binibigay nating mga payo sa ating mga O F Ws. Ito po'y pag-isipan nyo, pag-aralan nyo, at tignan nyo po kung paano nyo mai-apply ang mga prinsipyo upang ito ay maging gabay sa pamilyang Filipino, particularly ang mga pamilyang O F Ws.
Mm-hmm.
Well, Mili, ano ba ang ating pag-uusapan sa araw na ito?
Yeah, today we're going to talk about yung feelings of hope and feelings of hopelessness.
Mm-hmm.
Kasi ang dami-dami pong nangyayari ngayon. Ngayon, I know that on one side, a lot of us are feeling hopeful dahil sa medyo bumababa na yung mga cases natin. And things seem to be going back to normal. Mas lalo na sa Metro Manila, I think we are at level one already. And um, dito, pero a lot of people are still feeling hopeless, no?
Mm-hmm.
So how do we overcome itong feeling of hopelessness?
Siguro, isa sa mga bagay din na pwedeng mag-cause ng mga challenges sa atin ay yung nangyayari sa Europa ngayon, no?
Mm, exactly.
May mga O F Ws na sila ay nakatira sa Ukraine, no? Hindi man ganun karami, pero it will represent, um, a good number of families ng ating mga O F Ws. How about the neighboring countries na malapit sa Ukraine, sa Russia?
Mm.
At dapat tayo po ay maging aware na ito ay pwedeng magkaroon ng malaking impact sa buhay ng isang O F W, and at the same time, ito ay pwedeng maging prayer concern ng bawat O F W, bawat pamilya, at bawat iglesia na talaga kung ano ang nangyayari doon, whether we like it or not, apektado po tayo dito sa Pilipinas o anumang bahagi ng mundo.
Actually, maski yung ating anak, ano, na si Misha, sinabi niya na things are very tense ngayon dahil siya ay um, nakatira sa Germany. And sabi niya may mga protests rin daw in her area. And I was also speaking to some people that I work with that also live in Europe, and sabi nila na hindi daw sila sanay na parang merong war sa kanilang backyard.
Hmm.
Ano? So a lot of people are feeling very, very tense right now. Maski na wala sila sa Russia. Mas lalo na, siguro yung mga Pilipino right now that are in Russia or Ukraine uh, that are feeling talaga very nervous about this.
Mm. Mm. Yeah, that's very true, Mili.
Mm-mm.
And of course, malapit na rin yung eleksyon. Di ko alam kung excited kayo o kinakabahan kayo bilang Kristiyano.
O feeling hopeless, ano?
O dapat po tayo ay manalangin at itaas natin sa Diyos kung ano po ang magiging future ng ating bansa. That God will put the right people in position of power. Tandaan po natin, ang posisyon po at kapangyarihan ay pahiram lamang ng Diyos. At yung mga kinikita natin mga O F Ws, ito po ay ipinagkatiwala lamang sa ating Panginoon.
Amen. And ngayon, pag-usapan natin, unang-una, if we're going to talk about hope, kailangan natin maintindihan ano ba ang nagko-cause ng feelings of hopelessness.
Mm-hmm.
Ngayon, ayon sa isang study, there are three um, primary needs of people. And this is not food, clothing, or shelter. Pero ano ba yung primary needs ng tao na, um, na that can cause hopelessness uh, and emotionally? Ano ba to? So first is attachment. So kunyari, if you are connected to a lot of people, tapos biglang nasira yung connection mo with them, or if you've lost a, a really, really dear loved one, or talagang na-cut off ka sa pamilya mo, or na-cut off ka sa church mo, or na-cut off ka sa community mo, this can result in feelings of hopelessness. This is actually one of the reasons probably why um, many of our O F Ws go into um, depression during the first few years that they're there kasi siguro naka-cut off sila sa katan- kanilang pamilya, naka-cut off sila.
Mm-hmm.
And this can actually, yung lack of attachment na to, uh, and this cutting off can actually lead to feelings of hopelessness. They, have you also observed this sa mga nakausap mong O F Ws before?
I, I think it's very basic, no? Parang normal na normal na pag sila ay nalayo sa ating bayan, sa ating mga mahal sa buhay, sa mga importanteng tao, no, sa isang O F W, whether single or married, sila ay dumadaan sa panahon ng loneliness.
Mm-mm. Mm.
At meron ang ilan, unang linggo pa lang gusto nang umuwi sa Pilipinas, no?
Mm.
Uh, kasi may mga times na we're very close, no, sa ating pamilya at we find it very difficult na tayo ay malayo sa kanila. At sa gitna ng mga kalungkutan ay may mga pagsubok pang pwedeng daanan na may marahil ikaw ay may sitwasyon sa iyong uh, employer o sa kumpanya o sa ginagalawan mong trabaho, whether land-based or sea-based.
Mm.
Ito ay pwedeng makadagdag at magpatong-patong and can bring about hopelessness in your life.
Mm.
And siguro, maganda rin malaman natin na sa scripture ay uh, sinabi rin ni David, ano, why so downcast, O my soul? Sabi niya, put your hope in God. No? So hindi po uh, unusual na ang tao ay pwedeng magkaroon ng kahinaan, dumaan sa mga kalungkutan o uh, time of hopelessness.
Mm.
Pero ang tanong, ano po ang ginagawa natin?
Uh, that's, uh, that's very true. And we, uh, kailangan umangkla rin tayo sa Bible during, during these times, and that even Bible characters have felt feelings of hopelessness. Ano? And, and this is not wrong. Um, I mean, it's just how you feel, diba?
Mm-hmm.
And this is exactly, um, what this psalm says. The second, um, the, the second primary need, uh, that we have actually is mastery. Ano ibig sabihin nito? Mastery means that you are in control either of your life or of your job, or you have mastery over something. Diba? Ngayon, when you feel that mastery is low and you feel powerless, na nagiging hopeless ka na rin. And it, it robs people of the belief that they can make and survive in their own way.
Mm-hmm.
So, Kela, when do you feel powerless and when you lack mastery? When you perform poorly sa trabaho, sa work, uh, sa home responsibilities, when you've had a series of mistakes na, uh, or you feel that you're not in control of your job.
Mm-hmm.
Um, ewan ko, na-feel mo na ba to, Pastor?
Oh yeah, no?
Mm-mm.
Kasi bawat isa po sa atin ay meron tayong kanya-kanyang yung kaloob, no? Na tayo ay madaling mag-perform, madaling mag-excel in some uh, areas of work, no? Kung ikaw ay nailagay sa trabaho na feeling mo hindi ito yung pinaka ika nga cup of tea mo, na hindi ka masyadong techie at it will require a lot of technology, o hindi ka magaling mag-analyze, no?
Mm.
Pero nalagay ka sa trabaho na kailangan mag-analyze, o gustong mag-isa, nalagay ka sa grupo ng napakaraming tao, no?
Mm.
So it can also affect, no? So iba-iba ang mga tao. And, and kung wala tayong mastery, I think very important that you feel na you're performing well, no? By the way pala, no?
Exactly.
Of course, maraming Pinoy pagdating sa dagat, no? Sila yung pinakamahuhusay ng mga seafarers, no?
Mm.
Pagdating sa nursing, nako, napaka-in-demand natin. Pumunta tayo sa mga engineers, tayo pumunta sa mga doktor sa bandang gitna ng Amerika, no? Mga caregivers sa, sa Israel. Anong gusto nila? Pinoy, no? Kumbaga, we are really uh, excelling, kaya nga po we are spread out. So maraming Pinoy ang nag-e-excel. Pero dumadaan yung panahon na we are given a position or a responsibility na talagang hindi natin masyadong gamay.
Exactly. And yun nga, kung kakatune in nyo lang po, we're talking about yung three primary needs that need to be met uh, in order for us to have hope. This is in psychology. And we already talked about attachment. Kung nawala yung attachment natin, we will feel hopeless.
Mm-hmm.
Kung nawala yung feeling natin of mastery in our task, or um, if we feel we've lost control of our work, ano, this can also lead to hopelessness.
Mm.
The third is also very important, which is survival. And this is what led a lot of people to go into hopelessness when the COVID pandemic was happening, and can lead a lot of people into hopelessness, especially mga O F Ws natin na malapit dyan sa line of fire, uh, dito sa current war that's happening. So if you feel na yung survival mo ay nanganganib, ano, yung, uh, you, if you are healthy and well-functioning, then you're going to feel na, um, uh, na and then nawala, you feel na you won't be able to survive. It can also lead to a sense of hopelessness. And also to complicate matters, dito sa tatlong to, no, attachment, mastery, tsaka survival. Pwedeng mag-combine yung dalawa o yung tatlo, which can be like a double whammy, ang sinasabi natin.
Mm. Mm.
And it can also lead to double hopelessness, which is very, very dangerous.
Siguro pwede ko rin idagdag na may mga tao na talagang naturally resilient. Yung kanilang resiliency at grit ay medyo mataas.
Mm.
May mga tao na ang network of support nila ay medyo malawak, no?
Mm-mm. Maganda. Mm.
So ito ay pwedeng makatulong. So iba-iba ang mga tao, no? Iba-iba ang sitwasyon. In fact, yung mga pwedeng sabihin, ayan lang, di mo kaya. Eh, iba-iba nga po ang mga tao, no? So we have to be more understanding and we, our pain, our suffering may be unique. Siguro parehong sitwasyon, pero iba-iba ang mga effect nito sa mga tao.
Mm-mm. Exactly. And now, um, how do we actually cope if we're already feeling hopeless? So there are many ways uh, by which we can cope. Uh, one of them, as uh, Pastor Harold mentioned, is if we really abide in God and read His Word, this can help us with hopelessness. At the same time, first is, dun sa mga sources na sinabi natin kanina, yung tatlo, no? Um, you have to know, ano ba yung source ng hopelessness ko? So the first is to know na, okay, siguro I am feeling hopeless right now. Pero you have to check, uh, ano ba, was I detached? Uh, nawalan ba ako ng mastery? Or do I feel that I'm not going to survive right now? Uh, and so check, first check, am I feeling hopeless right now? Tapos check rin kung if you're behaving um, differently from how you used to. Tapos, kailangan malaman rin natin na na once ma-identify natin yung trigger natin, then we can already address, talk to someone about this, and really know how to deal with this situation.
Mm.
Kunyari, ma- malaman natin yung trigger natin is we're scared of surviving. Uh, kung ano ba yung root nun, is it because uh, natatakot ka dun sa war o natatakot ka ba dun sa COVID? Then you can talk to someone about your fears and talk to someone and say na, you know, I'm really feeling that this situation is hopeless. But there is really nothing hopeless in God, di ba?
Alam niyo po, isa sa mga dapat natin gawin, kasi minsan hirap tayong mag-open up agad sa mga tao tungkol sa ating nararamdaman.
Mm-mm.
Particularly mga kalalakihan, no? Para bang isa sign of weakness na umamin ka na medyo apektado ka, medyo nanghina ka, ng problema ka.
Mm.
To me, I think it is, uh, actually a sign of strength when you are honest with what you feel kasi you're asking for help.
Mm-hmm.
Kaya nga po ang mga kalalakihan, mas maikli ang lifespan siguro, no, kaysa mga kababaihan dahil sinasarili natin ang mga problema.
Mm.
And in fact po, yung, yung, uh, one study sinasabi po na ang success rate pagdating sa suicide mas mataas sa mga kalalakihan dahil siguro yung sinasarili rin yung, yung kanilang mga problema. And I hope and pray that we will be part of a group na hindi lamang yung puro kasayahan, puro gimmick dito, puro gimmick doon. But you're part of a group, a small group, no? Uh, a group of friends where you can be vulnerable, people who are able to listen to you, your struggles. So hindi yung mga influence na masama sa iyong buhay, pero mga tao na who will lift you up, pwede kang ipanalangin, pwede kang encourage, at pwedeng sabihin ang dapat sabihin kahit minsan may aray, kahit ayaw mo.
Mm.
But these are people who love you enough to tell you the truth kahit may aray ang kanilang sasabihin sa'yo.
Amen. And another way by which um, you can cope with hopelessness is to um, check your physical health. Alam natin na it may seem unrelated, but really how you feel physically about yourself can have a very significant impact. What do we mean by physical health? I'm not just talking about exercise, although that's one of um, the three pillars.
Mm-hmm.
Ano? So first is exercise. The second pillar is eating well. Hindi ko po sinasabi na kumain kayo ng marami. But what I mean by eating well is yung tinatawag natin ngayon na clean eating, more fruits, more vegetables. In other words, more plants. Uh, and pangatlo is sleep. So those are the three pillars. Ano? Sleep, eating well, eating healthy, and third is exercise.
Aha.
And I remember one of the first things na nawala sa akin, um, especially when I went into a period of sadness related uh, dahil um, nag, uh, nag-empty nest kami ni Pastor Harold recently. Ano, and re- I really felt sad. Pero na, napansin ko, ang unang nawala sa akin was yung exercise. Kasi parang alam mo yun, tinatamad na ako, ayoko na.
Mm.
Tapos yung um, kung ano-ano na yung junk food na kinakain ko na I don't normally eat. And I realized, you know, um, I have to pick myself up. I have to force myself to eat healthier. Um, yung sleep ko hindi naman masyadong na, na apektuhan, praise God.
Mm.
Uh, pero yon, yung dalawang yon talaga, the exercise and the eating. I was eating healthy less.
Mm.
So if you feel hopeless right now, maybe an adjustment in your physical well-being, just one of those things, sleeping, eating, or exercising can help.
Mm. Mm. Alam mo, I can see two extremes, no, na pwedeng nangyayari sa mga O F Ws natin.
Mm.
Una, ay yung mga Kasama natin, no, ang mga kababayan natin na, na they're not allowed to eat well or rest well, no?
Mm-mm. Exactly.
Na halimbawa, minsan yung hindi nila dapat linisin na bahay, wala sa kontrata, ay eh, linilinis nila yung dalawang bahay, tatlong bahay, at ito ay labag doon sa kontrata.
Exactly.
O minsan naman yung lugar na pinapatuluyan sa kanila ay hindi conducive sa pagpapahinga.
Mm.
Yung pagkain, minsan hindi pinapakain ng maayos. And I think these are things that we have to address. At talagang kailangan i-report at dapat may report dahil po protektado kayo ng batas, no? Pangalawa, may mga tao naman na hawak nilang oras nila pero kayod marino. Meaning, yung kita ng kita, pero napapabayaan na nila ang kanilang katawan, and there should be a balance naman doon na pwede mag-suffer ka ng sobra-sobra, no?
Mm.
Uh, pero after a while, ay nag-suffer na ang health mo. Ako po ay may kakilala sa sobrang sipag and the person lives alone.
Mm.
Uh, biglang hindi na lang nag-report sa office, may nangyari na pala sa kanya, inatake na sa puso, no? Nalaman after few days. And, and, and I think as believers, the scripture is reminding us to take care of our health. So Mili, ano pa ang dating, dapat natin ipaalala sa kanila?
Siguro lastly, ano, we, and this is in many, many studies, we, and not just in the Bible, we have to practice gratitude. Na when we practice gratitude, um, yung we pull ourselves out of this hopelessness and we are able to see the good in the things that are happening around us. We are able to form attachments. We're able to see that we are surviving.
Hmm.
And we are able to see nga that we are somehow coping with, uh, and that there is hope. This is something that gratitude mm.
Hmm.
does for us, which is why, diba, the, our, the, our Bible is really filled with gratitude. And it's only now that science is confirming that this is really healthy for us.
Hmm. And siguro maganda tapusin natin sa pagbalik o pagbabalik sa salita ng Panginoon. Ang sabi po ng Psalm one hundred twenty-one, verse one, I look up to the hills and where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth.
Amen.
Tayo po ay manalangin. Amang Diyos, maraming salamat sa iyong pag-ibig sa aming lahat. Salamat, O Diyos, sa iyong pasensya. Salamat, O Diyos, sa iyong uh, patuloy na pagtulong sa amin sa iba't ibang aspeto ng aming buhay. Tunay, O Diyos, you're able to rescue, you're able, Lord, to restore, and you're able to give new beginnings. At Panginoon, tinataas ko po sa iyo ang mga O F Ws, kanilang mga pamilya, sa mga nakikinig, Panginoon, sa aming boses, na sila po ay dumadaan ng hopelessness. Lord, I pray that they may find hope because the hope that comes from you is available.
Amen.
Kami lamang po ay dapat tumingin sa iyo, O Diyos. Ikaw po ang pinagmumulan ng pag-asa. Ikaw po ang pinapagtulo, uh, pinapaggalingan ng tulong. So Father, rescue our people. Panginoon, maraming salamat sa pagkakataon na kami po ay pwede magtiwala sa iyo. Itong aming samo dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Amen.
Well, kung kayo po ay meron pang ibang O F W concern, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V F B page at sa serbisyong O F W F E B C Radio. Magkakarinigan po muli tayo sa susunod na linggo sa radyo, online at dito sa cable channel one eighty-five sa Cignal. Ito'y sa pakikipagtulungan sa G C T V para sa isa na namang edisyon ng serbisyong O F W. Kasama po ang inyong mga lingkod. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin. Ako po si Pastor Harold na nagsasabing pagpalain ng Diyos ang ating mga O F W sa kanilang mga pamilya.
At Melissa Cruz.
God bless!
God bless.
Ako po si Joel Cañas from Brussels, Belgium. Kayo po'y nakikinig sa serbisyong O F W. Mabuhay po tayong lahat.
Serbisyong O F W.